Kahit na tinalo ng SMB ang Magnolia, kailangan pa rin ba na palitan ng Beermen ang import na si Jabari Narcis? Binigyan diin ni Coach Leo Austria ang tungkol kay Jabari Narcis, na kailangan nga daw si Narcis ng SMB, at naniniwala siya sa kakayahan nito. Habang naghahanda ang San Miguel Beermen para sa isang mahigpit na pag-abot sa second round ng conference. Matapos nga ang 23 rebound na pagganap laban sa Magnolia. Maaari kayang may ibubuga pa si Narcis at pangunahan ang koponan sa playoffs? Kaya nga ba niya sumabay kila Justin Brownlee at Hollis Jefferson pagdating sa playoffs? O may itinatago pang sandata si Jabari Narcis para magpatuloy sa SMB? Natikman ni Jabari Narcis ang kanyang unang panalo sa PBA noong linggo, na tinulungan ang San Miguel Beermen na talunin ang Magnolia Hotshots para umakyat sa 4-win at 4-lost record. At doon nga ay tumulong si Narcis sa layunin ng Beermen. Umiskor ng 18 puntos at kumuha ng 23 rebound sa mahigpit na paligsahan. Sa kabila ng kanyang halimaw na double-double laban sa Magnolia, ay nabigo si Narcis na magpahanga sa mga nakaraang laro. Karamihan nga sa fans ng SMB ay naghahanap ng kakaiba at nagpupumilit na makahanap ng katuwang sa tabi ni June Mar Fajardo. Sa katunayan, ilang tagahanga ng San Miguel ang nagpost sa social media upang manawagan sa koponan na palitan na si Narcis. At sinabi nga ni Leo Austria na kailangan nila si Narcis. Mukhang si Coach Leo Austria at ang Beermen ay mananatili sa kanilang embattled import. Para kay Austria, ang susi daw ay ang maging ganap na malusog si Narcis at umangkop sa larong Pinoy. Naghahanda ang San Miguel para sa mas mahirap na laban sa elimination round. Sunod na makakalaban ng San Miguel ay ang Meralco Bolts sa January 18. Kasunod ang Northport Batang Pier sa January 21. Haharapin din nila ang Converge Fiber X Ears sa January 24. At ang huling laro nila sa elimination ay kontra sa TNT Tropang Giga sa January 26. Medyo mahaba ang pahinga ng SMB, dahilan para makapaghanda sila sa huling mga laban nila na nasa top seed ng standings. Dito malalaman, sa huling apat na laro ng Beermen, kung makakarating sa playoffs o hindi. Kaya naman kakailanganin nila si Narcis na maging sa kanyang pinakamahusay na laro, na binigyan diin ni Austria na kailangan siya ng Beermen. Ang magandang bagay ay magkakaroon si Narcis ng halos isang linggo para malaman ang mga bagay-bagay at maging handa at healthy. Ayon kay San Miguel Beermen head coach Leo Austria, ay nag-a-adjust pa ang kanilang import na si Jabari Narcis. Aniya, magiging maganda ang tandem nila ni June Mar Fajardo at Jabari Narcis.
Kamusta mga idol? SportsZone PH para sa Sports News and Update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.